Dahil ang desisyon na ito obviously ay magdudulot ng maraming katanungan, agam-agam, pangamba, lalo na sa mga barangay na dati ay sakop ng Makati. Gusto ko po na ipahayag bilang mayor ng Taguig na wala sa aming intensyon ang may maantala na serbisyo publiko sa mga barangay na dati ay sakop ng Makati. At ang intensyon po namin actually ay ang agarang pag-aralan na kung paano makapagsisimula sa transition dahil ultimately ang kapakanan ng mga residente ang pinakamahalaga. Ang social media post na ito ay sinundan ng statement mismo ni Mayor Abby Binay sa isang interview na nagsasabi na nakatanggap sila ng order mula sa korte na ang kaso ay muling i-hear. Nakatanggap sila ng dokumento. Bagamat ang statement na ito ni Mayor Abby Binay ay pinabulaanan ng Korte Suprema, tila sinusuportahan nito ang social media post na lumabas.